a la una. one o'clock. a las dos. two o'clock. a las cinco. five o'clock. a las ocho. eight o'clock. a las nueve. nine o'clock. tatlumpung minuto makalipas ang alas tres. Half past three. Tatlumpung minuto makalipas ang alas cinco. Half past five. Tatlumpung minuto makalipas ang alas ocho. Half past eight. Quince minutos makalipas ang alas dos. Quarter past two. 15 minutos makalipas ang alas 6. Quarter past 6. 15 minutos makalipas ang alas 11. Quarter past 11. 15 minutos bago mag-alas 7. Quarter to 7. 15 minutos bago mag-alas 10. Quarter to 10. Sampung minuto makalipas ang alauna. Ten past one. Bente minutos makalipas ang alas dos. Twenty past two. Bente minutos bago mag alas cinco. Twenty to five. Limang minuto makalipas ang alas is. Five past six. Labing dalawang minuto makalipas ang alas sete. Twelve past seven. Sampung minuto bago mag-alas nueve. Ten to nine. Limang minuto bago mag-alas jess. Five to ten. Dalawamput limang minuto makalipas ang alas jess. Twenty five past ten.